Nasaan ako? Ang sabi ng time traveler device, kailangan kong sundan kung paano nagbabago ang panitikang Pilipino sa pamamagitan ng iba't ibang kasangkapan ng komunikasyon. Hindi ko alam kung bakit ito mahalaga o ang maraming libro tungkol dito. First day ko pa lang.
Sino ka?
Time traveler ako mula sa future. Hindi ako makipag-usap.
Ah, ewan ko kung ano yon, pero mukhang naligaw ka talaga. Iba ang paraan ng pamumuhay at komunikasyon namin dito. Nakikipag-usap kami gamit ang pinakaunang kasangkapan na meron kami, ang aming mga oral na boses.
Wala ba kayong papel? Kahit radyo man lang?
Papel? Makinilya? Radyo? Wala pa kami niyan. Hindi mo yata alam. Ito ay mga salita lang, kundi ang mas malalim na kultura at kahulugan ng ating pag-iral. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makarating sa panooran.
Oh, narinig ko yan. Kawikain din sa panahon ko. Lagi ang sinasabi ng lolo ko. Takot kasi siya mawala ako sa time travel. Yan nga ang sinasabi ng time machine ko bago siya masira. Kailangan ko hanapin yung mga sinaunang kasangkapan sa komunikasyon.
Sakto! Matutulungan kita at ibabalik kita sa kasalukuyan. Sa panahon namin, pasalita ang panitikan. Hindi itinago sa modernong devices ang mga mensahe. Initagan sila sa tao. Lumipat sila sa pamamagitan ng chants, epics, songs, riddles, myths, at siyempre mga salawikain tulad ng sinasabi ako. Bawat linya ay kargado ng aral, paalala, katatawanan at karunungan gumagabay sa pamayanan.
Ay, ganon? Kaya pala umabot sa panahon ang salawikain ninyo. O tignan mo, hindi ko naman tuluyang nakalimutan ang nakaraan, diba?
Siyempre, kasi ang panahong ito ay pang panahon ng alingawngaw. Ang mga kwento ay pinapasa mula tinig hanggang tinig. Bawat pagkwento ay lumikha ng alingawngaw. At ang ilang alingawngaw nabuhay pa rin sa hanggang ngayon.
Sandali, ano ang tunog na yan?
Ah, ang tinig yon ay isang binukot. Nagpe-perform siya ng epiko, ang Labaw Donggon, para siyang mahabang tulang inaawit. Alam mo ba, ang may epikong tumagal ng 2 buwan ang pag-awit? Pasalita lang yon, inuulit-ulit. Si Labaw Donggon ay isang demigod na lalakbay para humahanap ng mga asawa. Dahil sa tapang mga tiyaga niya, siya ay nagiging modelo ng paglalaki noon. Malakas, matapang at may dangal.
Grabe, wala na tayong mga binukot sa panahon ko. Ayaw na ng kabataan dahil mahirap at nakukulong
Ang bahay nila. Nabasa ko ang mga epiko sa school, pero iba pala kapag naririnig at nakita ito na live.
Patuloy na nagbabago ang mga epiko, ang pasalitang panitikan ay dinamika, hindi static. Sa bawat pagkwento, may naalala, may nagdarag, may nagbabago. At dito, ang mga epiko ay ipinapasa mula sa binukot papunta sa kaniyang apo, ang binapo. Ang mga epiko ay naging kwentong bayan, hinubog ng maraming henerasyon. Ang bersyon na narinig sa panahon mo ay produkto ng pagbabago ng napakaraming taong nagkwento.
Ah, so ang pasalitang komunikasyon ay hindi lamang basta pagpasa ng salita. Nagdala ito ng alaala, karunungan, at pagpahalaga. Binubuo nito kung paano namumuhay at pag-unawa ang mga tao sa mundo. At minsan, ang paraan ng pagkukwento ay kayang baguhin ang mismong realidad ng tao.
Hala, ano ito? Lapis at papel ito. Hindi dapat dito. Sa tingin ko, kapag natutunan ko ang mga tungkol sa kasangkapan at komunikasyon at kasaysayan, pwede akong pumunta sa susunod na yugto. Tara na!
Nasaan tayo ngayon?
Oh, ako ay isang time traveler din. Tutulungan kita. Ngayon, pasukin ang kolonyalismo na humubog ng Pilipinas, pero dapat nating tingnan ito mula sa ibang lente dahil sa pagdating ng mga Kastila, lumipat ang panitikan mula sa pasalita patungo sa nakasulat na akda at literasiya. Ang mga pari at praileng Kastila na may kapangyarihan ay nagdokumento ng kasaysayan at wika ng Pilipinas ayon sa kanilang perspektibo. Sila ang pumipili kung aling idea ang maipalalaganap sa mga libro habang iniiwasan ang hindi naaayon sa kolonyal o simbahang Katoliko. Isang mahalagang akda rito ay ang Doktrina Kristiyana. Ito ay kasangkapan upang maipalaganap ang Katolisismo, kontrolin ang kaalaman at baguhin ang paraan ng pag-iisip ng mga Pilipino habang nababawasan ang halaga ng katutubong tradisyon para sa pagsunod ng mga tao. Gayunpaman, unti-unting ginamit ng mga Pilipino ang pagsusulat upang hamunin ang otoridad. Ang imprenta at literasiya ay nagpasiklab ng kamalayan at nasyonalismo. Ang mga nobela gaya ng El Filibusterismo ni Jose Rizal ay nagbigay inspirasyon sa Katipunan at iba pang Pilipino upang labanan ang Katolisismo at ang Espanyol. Ipinakita ng akda ang pang-aabuso, nag-udyok ng kritikal na pag-iisip at itinuturo ang pangangailangan para sa kolektibong aksyon. Hindi lamang dito pinreserba ang mga kwento at ideya, ang imprenta ay muling nagbahagi ng kapangyarihan, nagbukas ng daan para sa rebolusyon at pinapakita kung paano ang panitikan ay maaaring gisingin, palakasin at pag-isahan ang mga Pilipino sa adhikain at ideya ng makabayan.
Oh, so ang mga medium at lihim umiiral sa bawat panahon ay humuhubog kung sino ang nakapagsalita, sino ang narinig, at kung sino ay may kapangyarihan sa katotohanan upang makahubog ng kulturang Pilipino, mga pangyayari at identidad.
Ang mga kasangkapan ay nagpabago ang paraan ng pamumuhay ng mga Pilipino. Ito ay hindi lamang ang mensahe, ngunit kung paano ito sinasabi.
Tignan!
Oh, nakukuha mo na. Tara! Sa pag-alis ng mga Espanyol at pagdating ng mga bagong Amerikano, nagkaroon ng pagbabago hindi lamang sa teknolohiya, kundi pati ang layunin ng pagsulat mula sa simbahan hanggang sa edukasyon at sa individualismo. Mula sa panahon ng nakaimprentang akda na kontrolado ng mga institusyon, umusad tayo sa panahon ng makinilya kung saan naging mas mabilis, malinaw at accessible ang pagsusulat. Sa panahong ito, naging mas personal at mas makabuluhan ang mga kwentong nalilikha. Isang halimbawa ay ang Dead Stars ni Paz Marquez Benitez noong 1924. Itinuturing itong isa ng mga unang modernong maikling kwentong Ingles ng mga Pilipino at ipinapakita nito kung paano ginamit ng mga manunulat ang makinilya upang ipahayag ang kanilang ideya, damdamin at obserbasyon. Dahil dito, mas maraming Pilipino ang nagkaroon ng pagkakataong makilahok sa paghubog ng pambansang identidad na inaiimpluwensya sa pagkagusto sa kultura at ideya ng mga Amerikano.
Lalo na sa mga pensyonado sa lipunan na nakaramdam ng utang na loob sa Amerika para sa pagtatag ng sistema ng edukasyon at scholarships.
So, anong mangyayari kapag nasensor ang particular na impormasyon?
Oh, ginawa rin ito ng mga Amerikano. Ang kanilang taktika para sa kontrol ng bansa ay ang benevolent assimilation, para makita sila ng mga Pilipino bilang mahusay. Kaya habang ang individual na pagpapahayag ay binigyang diin, ay hindi ito maaaring maging anti-Amerikano. Pero ang censorship ay hindi kailangan magmula sa isang dayuhan. Ang rehimeng Marcos ay minamarkahan ng kontrol sa media, balita, radyo at TV at upang patahimikin ang mga kritiko at negatibong balita sa kanyang diktadura.
Totoo, ang panahon ng radyo at telebisyon ay nagdala ng malaking pagbabago sa paraan ng pagkakalat ng impormasyon sa Pilipinas. Sa radyo, napakinggan ang balita at komentaryo, habang ang telebisyon ay nagbigay ng mas malinaw na biswal sa pag-unawa ng mga isyung politikal at panlipunan. Ito ay isang mahalagang kasangkapan kung kaya't kontrolado ito ni Marcos upang supilin ang oposisyon at mapanatili ang kanyang kapangyarihan. Ngunit sa tamang mga kamay, maaari itong magbigay ng kapangyarihan tulad ng EDSA People Power Revolution noong 1986. Ang Radyo Veritas at ang lihim na Radyo Bandido ay nagbunyag ng mga mahahalagang impormasyon na nag-udyok sa mga Pilipino na magprotesta, na humantong sa pagpapatalsik kay Marcos. Dahil sa kasangkapan na ito, mas mabilis na nalantad sa publiko ang mga pang-aabuso at kawalan ng katarungan, mga temang matagal nang tinalakay sa ating panitikan. Isa sa mga akdang naglalarawan ng ganitong katotohanan ay ang Isang Dipang Langit ni Amado V. Hernandez. Sa tula, inilahad niya ang kanyang karanasan bilang bilanggong biktima ng mapang-abusong pamahalaan. Ang tanging tanaw niya ay isang dipang langit na naging simbolo ng pag-asa at paninindigan sa gitna ng pagdurusa. Ipinapakita ng akda na kahit kulang ang espasyo o kalayaan, nananatili ang tapang ng isang makatang lumalaban para sa katotohanan. Sa panahon ng radyo at telebisyon, muling umusbong ang pagbasa at pag-unawa sa mga akdang tulad ng Isang Dipang Langit dahil mas naipalaganap ang kanilang mensahe sa mas malawak na madla. Tulad ng maliit ngunit makapangyarihang liwanag mula sa Isang Dipang Langit, nagsilbi ring boses ang media upang bigyang kamalayan ang publiko sa mga isyong dapat pagtuunan ng pansin. Pinagbubuklod ng tatlong ito ang iisang mensahe, na sa gitna ng pag-aapi, hindi kailanman mawawala ang tinig ng katotohanan. Sa radyo, telebisyon o panitikan, nananatiling buhay ang panawagan para sa katarungan, kalayaan at tunay na pagbabago.
Okay, 3, 2.
3, 2, 1.
Wow! Ang mga kasangkapan sa komunikasyon na ito ay palaging tungkol sa paghahanap at paglalakas ng boses ng Pilipino upang ipaglaban ang kalayaan at kanilang kapwa laban sa pang-aapi.
Tama yan. Tingin! Gumagana na! Uwi na!
Jillian, hayaan mo akong ipakilala ang aking panahon. Mula sa radyo at telebisyon na nagbibigay ng boses at imahe sa mga kwento ng Pilipino, umuusad tayo sa panahon ng digital at social media kung saan ang paglilikha at pagbahagi ng panitikan ay lumipat sa online na mundo. Isang malinaw na halimbawa ay ang Diary ng Pangit na isinulat ni Danny R. o Have You Seen That Girl? Unang ito sumikat sa Wattpad sa 2011 at ginawang mainstream film na kumita ng halos 120 milyong piso. Ipinakita ng tagumpay nito kung paano binabago ang digital platforms ang panitikan dahil nagbibigay ito ng kalayaan sa mga ordinaryong kabataan na magsulat.
Magbabahagi ng sariling karanasan at bumubuo ng komunidad nang hindi na kailangan ng tradisyonal na publishing. Sa panahon na ito, lumitaw ang bagong tema tulad ng self-expression, identity, at lakas ng sama-samang boses. Sa social media at writing apps, ang kwento ay nagmumula mismo ng boses ng mga kabataan, mga boses na dati walang espasyo sa traditional na panitikan. Binigyan ng online platforms ang pagkakataon ang mga karaniwang Pilipino na magsalita, marinig, at makilahok sa mga adbokasya at kilusan. Ang panitikan ay hindi lamang nababasa sa mga pahinang nakaimprenta. Matatagpuan ito sa screen, sa newsfeed, at sa digital communities na patuloy na huhumbog sa kulturang Pilipino at sa boses ng bagong henerasyon.
Wow! Habang tayo ay gumagalaw mula sa ibang medium at panahon, isang bagay na nananatiling pareho. Patuloy sa nakikibagay ang boses ng Pilipino.
Nagbabago ang mga kasangkapan, umuunlad ang teknolohiya, ngunit ang ating mga kwento ay hindi mawawala. Sila ay nagbabago at muling humuhubog. Ayon sa pilosopong si Marshall McLuhan, "The medium is the message." Oo, hinuhubog ng medium ang mensahe, pero ang kolektibong tinig ng mga Pilipino ay nagbibigay kahulugan sa bawat panahon.